Hello guys! Good evening! Nagbabalik ang inyong lingkod, Joemar Viloria Channel, ang Ilocano vlogger ng Isabela. So to this video guys, i-share ko sa inyo kung paano ako magluto ng taro gabi with saluyot recipe. So ayan guys, napakasarap yan guys. So bago natin i-share yung ating mga ingredients na yan at bago ko i-share sa inyo ang aking lulutuin ito, intro, pasok! So yan guys, bago ko umpisahan yung aking pagluluto, nilalaga ko muna yung mga gabi na yan bago ako magluto ng ating pinakbet na taro with saluyot. Ayan. So yan guys, umpisahan na natin magluto ng taro gabi na may saluyot or jute in English. Ayan, so yan na guys yung pinakuluan kong taro. So nalinisan ko na. So ilalagay na natin yung ating ingredients. Maglagay tayo guys ng kamatis. Ayan. Ginger. Isang kadermang garlic and onion. So ayan guys, pakuluan natin mabuti yan. Then isabay na rin ang ating taro para mas masarap, para makuha natin yung aroma at tamis ng taro. Ayan. So balikan natin kayo mamaya guys at ilagay na natin yung mga ingredients, pati na rin tong ating saluyot or jute mallow in English. So yan guys, lutong-luto na yung pinakuluan nating mga ingredients, pati na yung ating taro. So ayan, maglalagay na tayo guys ng pangmalinamnam natin. Magic sarap para masarap. Then mag-a-add tayo guys ng konting asin para hindi puro, ayan, para hindi puro bagoong. So next guys, yung ating bagoong. So yan guys, kontrolin lang natin yung bagoong. Ayan. Made in the Philippines, boneless. Ayan. So halo-haloin natin guys. Ayan. So hindi ko dinamihan ng bagoong guys kasi ano na yan, sakto lang yung panlasa natin, hindi yung maalat, hindi rin yung matabang. So ayan, tignan nyo, oh, ang sarap ng sabaw niya guys. Oh, ayan. So as you can see guys, nilagay na natin yung mga ingredients. Ilagay na natin itong ating jute mallow or kung tawagin ay saluyot. Ayan.
So ayan, marami pa siya guys. Ayan, as you can see, ayan. Hatiin natin at yung susunod na menu natin ay yung naman patatas ang ating susubukang isahog tong jute mallow. So yan guys, so ipaloob natin yung ano, jute mallow or yung ating saluyot para mas madaling maluto at kakain na tayo. Ayan, ganyan ang pagluto guys ng pinakbet na jute mallow at taro or aba, gabi sa Tagalog. So yan na guys, luto na ang ating saluyot. Mag-ano na tayo, plate na tayo at kakain na tayo. So yan na guys, yung ating lutong jute mallow at saka yung ating taro gabi. Napakasarap guys, ang aking ulam ngayon. Yummy!